Hello, good afternoon mga baby love. So for today's video ay nandito kami sa ano, papunta kami ng Mactan Airport. So nandito na kami sa bridge, San Juanico Bridge. Ayan, tingnan nyo, ang ganda-ganda ng bridge. Yan, papuntang ano, papuntang Mactan Airport. Nag-grab lang kami dito, nag-grab. Kasama yung aking amo. So while nasa biyahe, nagbibideo. Yan. Tapos nandito na kami sa airport, nag-check-in na kami. Yan, kukunti pa lang yung tao kasi maaga pa, eh, seven, seven ng umaga, one hour din mula sa ano sa Lahug City. Lahug to ano Mactan Airport. And then pagdating namin kasi priority line kasi may ano may senior citizen na kasama. Kaya ang bilis lang namin. Then after check-in, pumasok na kami. And iikot-ikot muna kasi maaga pa naman, maghahanap ng ano makakainan. Tapos nandito na kami sa loob na waiting na kami sa plane. So ikot-ikot muna, titingin-tingin sa paligid, maghahanap ng makakain mabibili. Then ayan na nga yung plane namin. thirty minutes mag-aano na kami. Sasakay na kami niyan kasi eight forty-five yung flight. So ayun na mga baby love, see you in Manila. Ayan na, paalis na po yung plane. So one hour, one hour and five minutes lang naman ang biyahe mula Cebu to Manila. Yan, paalis na siya. Then, review muna tayo sa ano, palibot. Kasi hindi pa naman nakalipad yung airplane. Ayan na siya. Iniikot-ikot na. Bihira lang ako maka-upload ngayon kasi busy. Lalo na ngayon nandito sa Manila, sobrang busy na talaga. Ganda pala na dito. Ito yung domestic airport sa Mactan. Iba naman yung ano international airport. So domestic airport lang ito. Bago lang din ito. So ayan na, nandito na nga kami sa ano, nakalipad na yung plane. So ayan po yung Mactan, Mactan Shrine. Yung pinag-aagawan ni ano Magellan tsaka ni Lapu-Lapu.
Ang ganda ng ano dagat. Medyo nasa ano pa, kitang-kita pa eh. Nasa mababa pa lang yung lipad, tsaka ito napataas na siya. Puro ulap na yung nakikita. Yan, nakalipad na rin papuntang langit. <laughs> Ang ganda kaya ng mga ulap. Tsaka ang ganda kasi ng panahon. Hindi siya maulan. Pag maulan kasi puro, puro ano yung ulap. Puro black. Nakakatakot. Pagka ganito na ano, maganda yung panahon. Kalma lang yung mga ulap. Ang ganda ng, ang ganda niyang tingnan, parang cotton. Alam mo yung cotton buds? Yan siya. Yan o, parang cotton buds, lalo pagka makapal na yung ulap. Yan, sobrang haba ng video na ito. Yan, nags-, nagtiyaga akong mag-ano. Putol-putol din to pero inedit ko na lang. So what's till the end kasi nandiyan na kami sa ano, makikita nyo na ang Manila. So ayan na po yung Manila. Yan, puro bahay na yung makikita mo dito. Wala ka na makikitang bundok. Puro bahay na. Ang daming bahay dito sa Manila. Iba talaga pagka nasa syudad. Nang liliit ng bahay. Pero paano na kami niyan? Palapag na yung plane. Dito kami sa ano, sa Ninoy Airport kami lalapag. Yan na, ang ganda-ganda. Maganda talaga pag nasa gilid ka lang ng bintana. Kasi mostly pagka nasa airplane ako, nakaupo ako lag-, lagi sa gitna or sa gilid. So bihira lang ako nakakaupo dito malapit sa side sa ano, sa window. So ayan, nag, nag-ano talaga ako kasi ang pula ng dashboard.